Hello po mga kasari, kumusta po? So, for today's video ay mayroon lang akong konting ibahagi sa inyo. Grabe na talaga kasi guys ang ganitong tao, masyadong abusado na, no? Kung ikaw pa ay makapagtimpi ka pa ba o talaga namang sasabog ka na? Kaya ito ang pag-usapan natin for today's video, kung sino naka-experience sa ganitong mga taong pag-ugali, no? Kasi ako guys ay hindi naman ako mahilig makipagkwentuhan dahil nga busy tayo sa ating mga ginagawa, talagang nag-focus lang tayo sa mga ginagawa natin, no? Kasi ayan, wala naman tayong time makipagkwentuhan. Talagang kahit anong bait mo, anong busy mo sa ginagawa mo, wala ka namang tinaptapakang tao, wala kang inaabalang tao, wala kang piniperwisyong tao, talagang may maririnig ka pa rin issue na hindi maganda tungkol sa'yo, no? May mga tao talagang gagawa ng gagawa ng paraan para hindi ka maging masaya, parang ganun guys. So pag ganun mga tao, tingnan mo ang mga balik sa kanila, hindi maganda kasi siyempre gumawa sila ng hindi maganda sa kapwa nila. So asahan na nila na hindi rin maganda ang balik sa kanila. So ganun ang nakikita ko sa kanila guys. So tingnan mo sila ngayon. Kasi nung una guys, ikikwento ko din muna sa inyo, no, para maintindihan niyo. Ang tagal-tagal ko na nagtimpi sa mga taong ito. Kasi nga guys, ang ugali kasi ng mga ganitong tao, pag alam nila na kinakaya-kaya lang nila yung isang tao, na hindi gumaganti, na hindi sila pinapatulan, na hindi kumikibo, hindi umiimik, talagang tuloy-tuloy umaabuso na sila. Talagang ganun lagi ang ginagawa nila dahil nga hindi mo sila pinapatulan. Siyempre kung patulan mo din sila, parang kasing ugali mo na rin yung ugali nila, di ba? Kaya ang ginagawa ko, nanahimik lang ako. Nagpe-pray na lang talaga ako kasi siyempre may karma naman yung mga ganun, ganung klaseng taong ugali na walang ginagawa kundi manira sa kapwa, gagawa ng isyu. Yung wala silang mga ginagawa kundi magmamarites, yung mga ganung taong ito. Kaya ang gawin mo na lang talaga, mag-pray ka, magpatuloy ka, mas lalong galingan mo kasi yun lang yung maiganti mo sa kanila dahil sa pagmamaliit nila. So lalo na't nag-umpisa ka lang sa maliit na puhunan, no? Dati ay maliit lang naman yung puhunan ko, konti lang yung mga paninda ko, talagang pagtatawanan ka pa kasi maliit pa lang yung tindahan mo. Siyempre, pag ganun, gagalingan mo, lalo mong galingan para talagang kahit gaano kahirap ang buhay, no? Kasi siyempre hindi lang mahirap talaga, lalo na pag magtayo ka ng sariling negosyo, lalo na maliit pa lang yung puhunan mo, talagang marami kang pagsubok na pagdadaanan, pagod, stress, kulang ka pa sa pahinga, kulang sa tulog, talagang lahat ng iyan, kakayanin mo talaga. Kasi nga guys, kung hindi mo kayanin, kung magpapatalo ka, so ano na lang mangyayari sa iyo? Hindi, lalo kang mamaliitin nila, lalo kang pagtatawanan nila. So pag ganun, gawin mo silang inspirasyon para galingan mo pa sa buhay. So lahat ng diskarte gagawin mo. So ito na nga, Nag-umpisa na nga ako guys dahil nga yung maliit kong puhunan ay talagang nagsumikap ako para lumago-lago siya at makaipon ako para kung ano yung hinahanap ni customer sa ating tindahan. So idagdag natin, tulad nga ng unti-unti ako nagdagdag ng ilod kasi nga si customer nagrereklamo, bakit wala ka pang ilod dito, ganyan. Siyempre magpo-provide ka, ikaw, ikaw bilang isang sari-sari store owner, kung, kung ano yung request ng customer mo, so idagdag mo. So itong mga taong ito ay nagre-react, bakit nagdadagdag ako ng ganito, yung, yung parang galit sila, no? Hindi na lang tayo magbanggit ng pangalan guys kung sino sila. So ayun, so hindi ko sila pinapansin kasi nga siyempre ba't ko sila susundin? Eh nagsusumikap tayo para sa pamilya natin. Kung ano yung request ni customer, siyempre idagdag natin. So yun, dinagdag ko nga dahil nakaipon-ipon na ako ng kunting puhunan, no? Kasi ang puhunan ko lang naman dati sa load guys ay yung sa Smart ay five hundred, sa Globe ay one thousand. Pinaikot-ikot ko lang yun hanggang sa hanggang sa lumaki lang lumaki kasi di ko naman ginagalaw yung tubo. Naiipon lang siya. Ganun ako. Ganun ako kahigpit guys. Yun guys, hindi ko naman ginagalaw kaya lumaki siya ng lumaki. Ganun kasi ako. Talagang kung para sa load yan, para sa load, hindi ko ginagalaw, no? Kasi nga gusto ko na pag lumaki na yung tubo niya ay mayroon akong gamit na maipundar. Gusto ko kasi yung may maipundar ako para nakikita ko yung katas ng ganito, katas ng ilod, katas ng GCash, yung ganun ako guys. So ngayon, ayan, dahil nga nakapag-ipon-ipon na tayo ulit, dahil ito si customer, dahil wala pa tayong GCash dati, nag nag-request naman si customer, sabi ni customer, ba't wala kayong GCash? Wala pa naman akong cash. Iba, yung ibang customer kasi nat-, natin ay walang dalang cash. Gusto nila sa GCash lang ibabayad. Kaya, ang ginawa ko naman, dinagdag ko naman yung GCash. Naka, dahil nakaipon na naman ako ulit no, ng three thousand. three thousand yung puhunan ko sa GCash nun guys. Kaya, ayun, dinagdag ko na naman. Aba, kinumpronta ako dito, bakit daw may GCash ako? Eh, yung sa iba nga, dikit-dikit yung tindahan, wala naman silang pakialaman, di ba? Kaya yun, talagang nanahimik lang talaga ako yun guys. Sabi ko, bakit ganun? Bakit siya nangingialam kung ano yung idagdag ko sa aking tindahan? Siyempre, magdagdag ka kung anong request ni customer. Ano naman pakialam nila? Ba't pinakialaman ka nila? Hindi mo naman sila pinakialaman kung ano yung itinda nila, kung ano yung idagdag nila, kung anong gagawin nila sa sarili nila, kung saan sila pupunta. Hindi, wala ka naman pakialam sa kanila. Tapos ikaw, pinapakialaman ka kung ano yung kilos mo, kung ano yung ginagawa mo. Tapos mahilig silang makialam. Eh, nakairita pa guys, mahilig makialam, eh wala naman ambag sa buhay mo. Wala naman silang binigay sa'yo na para may ambag. Tapos pakikialaman ka. Siyempre, diskarte mo yung kung anong hanap ng mga customer sa'yo. So yun nga guys, talagang ang dami kong uh, Tiniis na mga masakit na salita sa kanila, pero tinitiis ko lang yun, pinagdadasal ko na lang, karma na lang bahala gumanti sa kanila. Yun talaga guys, ang sinasabi ko sa sarili ko. Talagang ngayon, sasabog na talaga ako. Eh ngayon guys, talagang hindi na ako makapagtimpi sa kanila kasi ang tagal-tagal na nila na ginaganito ka, na ayaw nila na maging masaya ka. Siyempre, talagang nagsikap tayo, nangarap tayo na balang araw na matutupad natin yung mga pangarap natin. Nagpatuloy tayo dahil hindi tayo sumuko dahil lang sa mga taong ito na gusto tayong bumagsak. So, ayan, pag ganun, mas lalo mong galingan, mas lalo kang magpatuloy para tingnan mo sila ngayon. Wala, wala, di ba? Diyan pa rin sila nagmamarites, o di ba? Wala, walang mangyayari pag ganung tao. Kaya guys, yung mga ganitong tao, kaya hindi ko na pinapatulan. Bahala na si Lord sa kanila kasi siyempre pag may ginagawa ka sa kapwa mo na hindi maganda, babalik din sa'yo, di ba? Gano'n naman yun, kaya bahala na ang karma sa kanila. But di ba guys, ngayon, tama yung naging desisyon ko na magpatuloy o di ba natupad ko na yung mga pinapangarap ko dahil sa sipag at tiyaga, dahil sa pagpupursige natin. Kaya ayan, thank you Lord dahil maganda naman ang balik sa atin dahil ayan, sinuklian naman na maganda at natupad yung uh, pangarap natin dahil hindi tayo sumuko, o di ba? Basta ganun lang ang gawin natin kasi hindi naman natin mapipilit yung mga taong ayaw sa atin. Siyempre, mag- mag-focus na lang talaga tayo sa ating mga ginagawa, no? Sa ating pamilya, sa ating pangarap. So, yun na lang ang gagawin natin. At samahan natin ng tiwala sa sarili at sa taas. So, ayan guys, no? Yan lang ang gagawin natin. Huwag na natin patulan yung mga ganong klaseng ugali ng tao dahil aksayado lang <laughs> sa oras. So, ayun lang guys ang maibahagi ko for today's video. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Bye!